Guys, good morning. Ayan na. Napuno na siya guys, oh. Itong alugbati natin, ang lalaki na siya. Ang nakalagay dito sa ating ano, alugbati. Ayan oh. Ayan ang bunga niya, oh. Ayan. Shout out sa mga lahat ng mga viewers natin. Ayan. Si Ami Vlog again. Again. Ayan, oh, lalaki. Ano, di ba? Ayan, ang sikreto ng malalaki. Ayan. Gulay-gulay naman tayo, guys. Ayan, oh. Ayan. Ito yung itim. Ito yan siya, guys, yung itim. Pwede mo naman to siya itanim. Ayan. Pwede siya itanim ulit to. Para dumami yan. Kasi may seedling, magiging seedlings na naman to siya. Ayan. Taba, di ba? So, mahaba na siya dito, ah. Ilang puno lang yan na siya, guys. Pero, napakalaki na siya. Ang dami. Ang daming bunga. Oo. Yan. Kaya hindi masayang kung masipag ka dito sa probinsya. Ayan. Ay, di ba? Ang hindi ko alam kung anong tawag sa inyo dyan sa probinsya ninyo. Basta sa amin dito ay alugbati. Ayan. Ginatanggalan ko siya, guys. Ganyan siya, guys. Oh. Yan. Tapos, isabwag mo lang siya, guys, sa ano nyo, kung saan man gusto nyo. Ayan. Tapos, sa sunod na buwan o sa sunod na araw, makita mo lang siya, marami na siyang ano. Ayan. Oh, ang dami, oh. Diba? Yan. Diba? Ang dami, guys. Ayan, oh. Pwede naman natin siya itanim. Na, mama, hindi nyo mamalayan na marami yan siya dyan. Ah, maraming na naman siya seedling natin. Diba? Ayan, nagkukupra si ano. Dami na isa-isahin natin. Ano. Kadami, kadami na naman. Ewan ko sa inyo kung paano kayo mag-seedlings nito ay, guys. Ayan. Basta ang amin, ginasabwag ko lang yan siya, guys, dyan siya. Para lumaki yan siya. O, yan, yan ang seedlings, guys, ng alugbati. Ayan. Yan. Shout out sa mga lahat ng mga viewers kung ano yan. Yan. Isabwag mo lang ba? Eh, ganun mo lang siya. Kung mamuhay siya o hindi, ayan. Parang ganun. Maganda siya, guys, kasi dati, kunti lang ito. Galing pa to sa Matnog, alam nyo ba, guys? <laughs> Ang seedlings dun sa kapatid niya. Yun, nangingi ako talaga kasi favorite ko to. Favorite ko ang ini. Shh! So, yan, para makasidling tayo ulit.
Ayan. Diba? Ayan siya, oh, mamitas. Kadami, kadami siya. Ayan, alugbati natin. Ayan. Madami na siya din humingi nito sa mga kapitbahay. Hindi ko alam kung sa kanila ay paano nila inaalagaan din. Diba? Basta yung amin, alagaan ko siya, ganyan siya. Gumapang na siya dyan, oh guys. Oh, gumapang na. Yan. Alugbati ngayon ang iba-vlog natin. <laughs> Lalaki, di ba guys, ang leaves niya, oh. May ano namin, ay iba-vlog ko sa susunod na araw naman yung doon sa kabila natin, guys. Namumunga na yung patola ko doon, pero hindi ko pa masyadong naano kasi kakarating ko lang. Busy pa ako ng kalinis ng ano, kakalinis ng aming bahay. Ang dami. Ayan, ayan. See you guys. Next upload ko guys. Ayan. Ayan, hindi ko alam sa inyo dyan kung anong pangalan nito. Basta ako, ginasabog ko lang dito. Yan, para pag bumano siya, dumami, di mabuti kung hindi naman. Ayan guys. Payat yung patola ko guys, hindi siya maganda. Ayan. Kaya isabwag lang natin dito kasi marami na siyang mga ano. Kaso lang kinakuha din ng manok kasi. Bye-bye. See you guys. Bye.